Napuno ng makukulay na bulaklak ang Session Road kahapon February twenty-five sa pagparada ng tatlumpu't tatlong floats nakalahok sa Panagbenga Grand Float Parade. Bilad at tirikman ng araw, walang mapagsidlan ng ngiti ang mga manonood. Unang bumungad sa kanilang float ng pamahalaang lungsod ng Baguio. Hango ito sa local folklore kaya't makikita ang isang usa na sinasabing tagapagbantay ng mga hayop sa kagubatan. Crowd favorite naman ang karosang hango sa pelikulang Barbie. Pinamalutaan ito ng mga pink na bulaklak at sakay nito si Barbie at ang boyfriend na si Ken. A sight to behold din ang float na ito na nagmistulang mga Lego bricks. Sakay nito ang The Brick Maiden of Panagbenga na obra na gawa sa daan-daang libong piraso ng brick at Lego plates. Ang obra binuo ni Jed Cunanan, isang fine arts graduate. Kwento niya, halos dalawang taon niya itong binubuo para sa kanyang undergraduate thesis.
I would like to think of this as actually a new form of the Panagbenga art because nobody has ever attempted to actually base any Panagbenga art form actually using the, the thought-provoking like, like creativity and colors of the Lego brick.
Agaw atensyon din ang malahiganting bowl of noodles mula sa Nongshim na first time nakilahok sa parada. Bida sa kanilang float ang mistulang mga sangkap na madalas ihalo sa Nongshim noodles at usok na lumalabas rito na tila usok ng mainit na noodles. Perfect combination yan sa kasunod na float mula sa Bingray Melona Ice Cream. Ibinida nila ang giant cup ng Melona Ice Cream at iba't iba pa nitong mga flavors, gaya ng all-time favorite na melon, strawberry at ang bagong flavor na pistachio. Bit-bit rin nito ang panawagan sa kahalagahan ng mental health.
We want everyone to, you know, to take some moment to breathe, no? Uh, of course, some recharge sa uh, mga sarili natin because we are so pressured, no, to achieve so many things in life na masyado nating nirarush yung mga bagay. Most especially the the generation, mga younger generations ngayon, no, that they are very pressured to achieve something. No, sometimes that affects their mental health, no, at hindi maganda yon. So ngayon parang uh, ang kinakampaign namin is uh, magpahinga man tayo, 'di ba? Konting pause lang tayo sa ating mga buhay, chill lang tayo, and partner doon si Bingray Melona. So, sabay-sabay tayo magdo-do Melona pose.
Bukod sa makukulay na float, naging sentro rin ng parada sa mga panawagan, gaya na lamang ng float na ito ng Comelec. Ipinakilala ng float si Nelly Banaag, isang gurong nasawi noong two thousand seven dahil sa pagprotekta ng mga balota sa isang paaralan sa Batangas.
Kasama niya kasing natupok sa apoy ang mga balota. Naging daan ito ng COMELEC sa panawagang magparehistro sa darating na twenty twenty-five national and local election. Bukod sa medium at large float, ngayong taon, bumida rin ang small float, presenting the B B Clip of Baguio na kumuha ng kiliti ng mga manonood.
Super ganda. Tapos ang gaganda nila. Tapos ah, talagang pinagkakastusan.
Maganda naman, maganda po yung mga flowers ninyo, katas enjoy po ang inyong parade.
Pero mas lumakas pa ang mga tili at hiyawan ng game na game na nakipagkulitan sa publiko ang ilang mga artista. Napasayaw na din sa trending na TikTok dance si Senator Bong Revilla kasama ang kanyang mga co-stars sa kanilang sitcom tulad ni Beauty Gonzalez. Cute na cute rin sa kwelang pagpapatawa si Baby Giant. Dagdag pa sa magarbong parada ang mga performances ng iba't ibang grupo na mula pa Bicol at ilan pang parte ng bansa. Sa tala ng Baguio City Police Office, aabot sa limampung libo ang nakisaya sa dalawang araw na engrandeng mga parada na parte ng Panagbenga Festival. Ang pagdiriwang ng Panagbenga Festival ay unang idinaos sa City of Pines taong nineteen ninety-six upang matulungang makabangon ang lungsod mula sa epekto ng nineteen nineties killer earthquake at ngayong taon, ipinagdiriwang ang ikadalawamput walong selebrasyon ng naturang piyesta.
What you have done and continue to do, continue to achieve and realize those purposes why we have started it. You con- we, the people of Baguio, have continued to likewise show our resiliency to recover from calamities, because one of the reasons why this had been started was because of what the killer earthquake of July sixteenth, nineteen ninety had done in devastating our entire city.
Matapos ang parada, isinara na ang Session Road sa mga motorista para sa pagsisimula ng isang linggong Session Road in Bloom. Magtatapos ang Panagbenga Flower Festival ngayong taon sa darating na March three. Jose Robert Invitor para sa Luzon Headlines.